Hola, hola, hola. Mga chikitay, chikititay, chikititoy, chikititoy. Tudluan ta kamo kung paano magluto sang tangkong. Ah! <laughs> Ay, ay, ay. Ay, grabe. Ay, naglulumpat sila. Naglulumpat sila, nainitan ang ila mga kariponat. Ay, ari, oh. O, see. O, ibutang ta na ni ang mga tinadtad nga mga tangkong nga akon nga ginpamilian. O, ibutang ta sa dira. O, ari pa gid. Okay. Dason, ihaboy ta, i-lay up, pa-dribble-dribble ta anay. Pagkatapos dribble, mano kita? Up the 3 seconds. Ay, wala gali. Dason kuhaon ta ni siya. Pagkuha ta na. Bali, masalugay-lugayon ta na sa anay mga baho buli da. Mga baho angtod. Mga baho baba. Nga may mga tutuli, may mga pung-it sa ilong. Dali na kamo di ka magtalan-aw sang akon nga demonstrasyon. Ang demonstrasyon ko nga kung paano magluto sang adobo nga tangkong. Ini nga tangkong, halin pa ni sa Central Market, ginbaligya ini sang tigulang nga lapad-lapad kuno iya nga kadukutaan, nga sa diin ini nga tangkong ginpanguwa iya, kag iya gin-ano, ginpamaligya. Yan, ito nga nakita ko. Kita ko nga perte kadamo, ginbakal ko na lang, barato pa. Gani kung ari kamo de, tagaan ta kamo sing kwan. Tagaan ta kamo sing alagyan paano ko makabakal sang tangkong nga mga damo-damo. O, anong himuon ta? Pabukalan ta ni sa anay gamay. No? Kag magsaot-saot, i-dribble-dribble ni Michael Jordan. Pagkatapos nga madribble, ipasa-pasa nga kung sin-o dira nga upod niya. Pagkatapos, i-shoot. I-shoot nga upod niya.
Nga sa diin di kabalo maghampang sa mga basketball. Na lugay-lugayon ta anay siya. Kay bisan amo lang ni, manamit man ni. No? Anon ta na lang kung wala kita pagkaon, basta may ara kita nga utan nga kalan-on. O, di ba, mga charing? Ahay! Mga charing, charing, charing. Kung sa diin kamo dira, dali na kamo. Kay maluto-luto kita da, mamukbang-mukbang kita. Ambot sa inyo daw akong ginakapoy sa inyo, sige panghagad, magkaon-kaon. Oh. Kay kung nami tani, kung damo tani mabakal, maluto kita sing mga sud-an. Sud-an nga beef steak, spaghetti, pansit, palabok, no, mga laswa nga mga utanon. Kay didto sa mga eskwelahan, gakuan sila, gapangita sila sa mga manamit nga mga luto. Luto ni Toto. Nga si Putaytay kag si Pitoytoy ang makaon sang aton nga sud-an nga kalan-on nga utanon. O, di ba? Karon himuon ta, makwa kita sang, ibutang ta ni sa dianay, kag makwa kita sang baso. Baso, ari baso. Si baso. Pagkatapos nga baso, butangan ta sa sang kwan. Makwa ta di sanay sang tubig, oh. Na. Tubig. Kag butangan naton sa sang tubig. Oops. Tubig kay nga alagaon ta ni siya. Kay kung imo ni siya kwan, kung imo ni siya kan-on nga wala sing kwan, maganit-ganit. Daw panit sang baka nga karbaw. So, himuon ta, pabukalan ta ni sanay. Dason, pagpabukal ta, mangita kita sang taklob. Kag abra de cabra. Kuha si Lola. Isa, dalawa, tatlo. Gwa man si Lolo. Takloban ta. Ara, kag maghulat kita sang pila ka minuto. Karon, paghulat ta sa minuto, masaot-saot anay. Abrihan ta ni anay ang radyo, gamay lang gid.
Pampaswerte. Te, prepara na kamo sang inyo nga lulutoon, mga isda nyo da, kon karne, mga tiil, liog da. No? Kung mga tinai sang baka kag baboy, yokos, pasayan, kasag. Na, kag magluto-luto, luto-luto ka. Luto-luto kamo da. Kay para sa Paskwa, sa Maskara, malulupod kita kung sinadya-sadya. Wala sang subo-subo. Kay hindi ta pagkargaan sini sang kwarta. Nagutom na ko, galing ng ulo ko. Namawald ko. Kay way sa mga luto-luto, di ako lang pirmi saligan nila, di. Daw mabuang ko, kapoy sa kalakat-lakat. O, kamo nga malaugtasan nga mga isda. Way kamo obra. Langoy-langoy lang kamo da magkapay-kapay. Ha? Kung ako sa inyo, kuha mo sang karsones nyo kag bayo, kag magkuha mo sang magasin. Updan nyo kung maglagaw-lagaw, kag mag-canvass sa mga libro kag magasin. Upod kamo sa Literature Evangelist Ministry, kag magkaon-kaon na to sang pansit, spaghetti, kag palabok sa Jollibee. O, te, kung di makapamahaw pa kamo, kaysa dira lang kamo sige kamo ulo excursion da. Nga kamo-kamo man lang, way gid man kamo da ga ulumbitar. Bisan tangkong na inyo sud-an da. Nga balon-balon nyo da. Ay, ambot, tamaran ko sa inyo, wala man kamo gasalabat. Uy. So, mabalik kita, mga kauturan. Bisitahan ta tong aton nga tangkong. Ari ho. Ara na sa tangkong. Abracadabra, gwa si Lola. Isa, dalawa, tatlo, gwa si Lolo. Okay, wuhuy. Nagbukal na sa. Na. Dason, butang ta sang asin. Galing, way kita sing bitsin. Ari na lang.
Balik kita sa pagpangalagad sa It's Your Time to
Na may patis na.
K5, ang aton oras, las 2:43 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa Mighty C Capsule. Available man ang Mighty C Syrup para sa mga nagaedad 15 years old below.
Dason.
Hatagi ninyo ang inyong kabataan sa Mighty C Syrup. Bisan ano kapigado, importante ang ila Para magdako sila nga maalam, para magdako sila nga ila nga future.
Ay, nadagdag. Hindi man eh.
Magdako sila nga hindi masakiton. Mapaiway
Na, makuha kita dahil sang, makuha kita sa langgaw.
Leukemia.
Langgaw.
Kag iban pa gid nga mga balatian.
Ano ni, oh?
Sa resistensyado ang bata, importante gid ang vitamin C para sa ila adlaw.
Na, gamay nga langgaw, ah.
Nagpabakod pa gid sa aton nga mga
Dason, mangita kita sang bitsin, wala man kita bitsin.
Utod naton nga nagasaka ang ilang blood pressure para Ila nga mga kaugatan.
Oh, ari, oh.
Budlay na basta nagasaka gani ang aton nga blood pressure, ang aton nga mga blood vessels nagaunat-unat, tikon gabok, pwede na siya nga maglupok.
Oh, dali lang gid.
Ina siya.
So, i-off ta ni anay.
Five, ako.
Kay para makatanaw naman ta sang bag-o nga content. Sige. Manguha ta anay sang bitsin kung ano nga da, Magic Sarap. So, madamo gid nga salamat, mga kauturan, sa inyo pag suporta sang aton nga
Agree gid ako diri.
content.
Ikaw nga ginikanan.
Dalayawon ang Diyos nga Amay nga yara sa kalangitan. Madamo gid nga salamat.
Isa.